Minsan kasi hindi na rin talaga nakakatuwa eh. Diba? Merong tao na chillax lang daw siya pero hindi makapag-move on at palaging pagsisigawan na yung bahay niya inagaw, wala namang inaagaw talaga sa kanya. Kung nakatulong ka, edi mas maganda. Tsaka hindi obligasyon ng mga kapatid mo, yung problema ng mga kapatid mo. Diba? Wala ka naman alam eh. Pagkikibo mo lang ganyan inagawa, mga, mga kapatid mo, mga kamag-anak mo, pakitang tao, yan yung alam mo. Hindi naman namin kailangan ipagsigawan. Nandiyan si kanya, tinulungan namin, bigyan namin yan. Sarili niyo na lang namin. Nakakahiya yung mga comment mo. Yung pinapalabas sa mga comment, na bait-baitan sa ibang tao, sa mga kapatid. Hindi, yan yung alam mo kasi hindi naman kailangan na ipagsigawan pa. Kung nakatulong ka, sekretuhin mo na lang, di ba? Hindi mo kailangan ipagsigawan, alam na nila yun. Di ba? Kung bait-baitan yan o hindi. Eh, wala kaming pakialam sa sinasabi mo, talagang sagutin ka namin. Kasi ikaw yung taong di marunong mag-move on na yung pagtipong nakatulong ka, kailangan ipa, ipa alam sa buong mundo. Hindi ganun. Ha? Mga comment mo, palagi mo sinasabi na ikaw lang yung magaling, ikaw yung mabait, ikaw yung mabuti, ikaw yung nakakatulong. Hello? Kaway-kaway naman dyan, mababondik pag may time, di ba? Yung intention mo yung pagtulong, hindi mo kailangan ipagsigawan, hindi mo kailangan ipahiya yung mga nabigyan mo, hindi mo kailangan kunin yung mga nabigyan mo. Kung nabigyan mo nga lahat, di ba? Hindi naman eh. At saka isa pa, di ba? Oh, asan na yung comment mo palagi patama lang rin naman sa iyo, di ba? Oh, yung matanda, ginawan mo ng vlog. Pangako mo, monthly ayuda. Pinaganganganga mo lang yung matanda, di ba? Tapos hanggang ngayon yung video ng matanda nakapublic. Para ano? Para makakuha ka ng followers and viewers, di ba? Kahit wala pang kita yung video na yan, pinangakuan mo siya, edi, gawin mo yun, tuparin mo yun, di ba? Hindi yung pakitang tao ka lang naman pala. Guys, ito yung bahay na palaging pinagsisigawan, inagaw, kinamkam. Dati haligi lang yan guys, mga poste lang yan, apat at saka uh, flooring. So hindi talaga siya nabuong bahay. Ang tatay ko nagtrabaho sa kalsada, kapalit ay materyales imbis na pera. So ayan guys, dumating yung araw na kinakailangan na nga siyang bakuin. Dahil ginawa nga siyang site, small scale mining. So yung bahay na yan guys ay hindi inagaw, hindi kinamkam. Yan ay bahay ng magulang namin at dumating nga sa point na kinakailangan na nga siyang bakuin at wala na talaga yan.